Nakakatawang makita ang mga kabataan na sa murang edad, game na game ng rumampa at ipakita ang kanilang galing when it comes to modeling. Siyempre, with the guidance and support of their loving mothers.
Tama ka dyan, Leslie. At nakaka-proud din makita sila suot ang mga obra ng isang Pinay designer. Kaya alamin natin ang inspirasyon sa likod ng mga disenyong ito at ang kwento nila.
Yan. And kaya now let us all welcome our young models.
Wow naman.
Oh, grabe naman. Kasama natin today sina Jaslyn Gray, Mia Amor, Helena Marie, at Erica May. Siyempre, kasama rin natin ang sina Mommy Janelle Layog and Mommy Mary Borsige. Hello, girls! Good morning!
Good morning.
Wow naman!
Ay, ang cute!
<laughs>
<laughs> Ayan, sige, unahin na po natin na alamin.
Good morning.
Good morning, baby! Ang inspirasyon sa likod ng mga suot nila. So, umpisahan na natin. Jaslyn Gray, can you tell us about your beautiful dress?
Your gown. How do you describe your gown? Color, what's the color?
Red and gold
Wow.
Wow naman.
What does it symbolizes? It symbolizes.
is full of love.
It's full.
Full of love.
<laughs> Next.
Wow. How about, how about you?
Si Mia.
My dress is designed by Lornel Agawin with red and black, red pearls and flowers.
Wow.
Alright.
Ang
Parang ano, parang pag, paglaki nila magiging mala Leslie din beauty ni <laughs>
Ala, parang hindi nga ako lumaki. <laughs> Ayun lang, parang kasing tangkad ko siya. <laughs> How about, how about them? Please describe naman your, ano, your gown.
I really like this dress because it makes me feel confident and elegant at the same time.
Wow.
Alright. O para naman po sa mga mommies, kailan niyo po na-discover yung ah, passion po nila?
Ah, actually po for Jaslyn Gray, way back last year, October twenty twenty-four po yung first ramp niya.
Okay.
Um, yung cousin ko po, bali medyo ah, model na rin po actually. And then, na-feature na rin po sa billboards and also magazines.
Okay. Wow.
So, nakita niya po na may potential daw po si Jaslyn Gray.
Wow.
So, first ramp niya po, October, and then nagsunod-sunod na.
Naks naman.
<laughs>
<laughs> Kayo po, Mami?
Sobrang cute.
Ah, bale si Mia nakitaan ko ng mga last two years. So, ah, gusto niya talaga mag, ah, magsali sa mga ramp and then, ah, nag-enjoy naman siya at saka ang para din ma-enhance din yung kanyang confident sa ano, stage.
Yes, correct. Paano niyo naman po sinisigurado na syempre, na hindi po nila mapabayaan yung studies nila? Kasi syempre, para mga busy na ang ating mga models. Grabe naman yun.
Of course, inuuna muna nila yung studies at saka, um, 'pag, um, hectic yung schedule, um, minsan inuuna namin yung studies muna. Saka honor student naman siya lagi.
Wow, sana all.
Wow!
Ako ako kasi ano nung nag-aaral ako, ano lang, eh, study lang talaga, eh.
Study. <laughs>
<laughs> Study lang.
Oo.
Yan, for Helena Marie and Erica May, since you're both studying din, paano niyo naman nababalanse po yung inyong pag-aaral at pagmo-model?
Um, sa akin po, nababalanse ko po siya sa oras po. Kasi po, dahil ano po, graduating po ako ng senior high, so hindi naman po gaanong mahirap po yung ginagawa namin.
Mm.
Kaya may free time pa din po ako na makapag-join po sa ganito pong modeling kapag ka wala pong ginagawa.
Wow.
Parang ginagawa ko na lang po siyang um, libangan. Yun po.
Mm, okay, nice. How about you?
I balance my academics and modeling career with time management and, of course, with the help of my mom.
Naks naman, ayan. Since you are all starting sa pagmomodel, so far, ano ba yung mga natutunan nyo sa, na maaari nyo pong i-share sa amin? Anything about modeling? Can you share some tips?
What you can share? Be confident. Tell them.
Just be confident.
When you're walk, when you're walking, tell them, be confident. <laughs> Shy.
<laughs>
<laughs> Parang nasa-shy na siya ngayon.
<laughs>
Ay, yun na lang, yun na lang.
Parang walk ka, confidence. Tapos yung pag-post mo. With the confidence, tapos confidence.
Ah.
Can you show us some, some of your poses?
Yeah.
Wow!
Wow naman.
<laughs>
Alright, ah, ngayon naman po gusto naming malaman sino kung sino po ba yung ano, yung, ah, Pinay designer na nasa likod po ng inyong mga kasuotan at, ah, magkakaroon po ba kayo ng mga events? Can you tell us more po?
Um, si Missus Lernel Garibis Ag- Agawin po. Yan. At ngayon pong darating po na Sunday, may gaganapin po kaming um, summer collection po ngayon sa Quezon City po.
Nak.
At ngayong sa March twenty-two naman po, Crown sa Makati.
Mm, ayun.
Alright.
Thank you, thank you so much, young ladies.
Thank you so much po.
So much po.
Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you.